Pinasinungalingan ng kampo ni Vice President uh, Jejomar Binay ang alegasyong kumikbak siya sa kasunduan ng Boy Scouts of the Philippines at Alphaland Corporation. Giit ng kanyang anak na si Congresswoman Abigail Binay, may nagpopondo raw sa paninira sa Vice Presidente. Balitang hatid ni June Veneracion.
Mariin ang pagtanggi ng kampo ni Vice President Jejomar Binay sa mga alegasyon ni dating Makati Vice Mayor Ernesto Mercado na kumikbak ng halos dalawang daang milyong piso si Binay sa land deal ng Alphaland Corporation at Boy Scouts of the Philippines o B S P. Mismong si Mercado na rin daw ang nagsabi, siya at hindi si Binay ang pumirma para sa B S P.
Wala pong kinalaman dyan si Vice President Jejomar Binay. Wala ho siyang dokumentong pinirmahan na kaalinsunod po sa transaksyon na yan. Sapagkat alam niyo po, ang meron ho talagang tungkulin, no, na makipag-negotiate at uh, magtapos ho ng transaksyon na yan, ay iyan po si Mister Mercado. Ano?
Si Mercado bilang Senior Vice President ng B S P noon, ang siya raw naatasan na makapagnegosasyon sa pamamagitan ng B S P Board Resolution.
Alam niyo po, sa sampung sinasabi ni Mister Mercado, labing isa po dito kasinungalingan.
Binatikos din ng kampo ni Binay sina Senador Alan Peter Cayetano, Koko Pimentel at Antonio Trillanes the fourth. Malinaw daw ang intensyon ng tatlo na siraan si Binay na matagal na nagsabing tatakbo siya sa pagkapangulo sa twenty sixteen. Ang anak ni Vice President Binay na si Makati Representative Abigail Binay, ganito rin ang paniwala.
Hindi naman nila to ginagawa dahil in aid of legislation. Bakit ang haba? Pangalawa, sa tingin niyo ba walang, walang financier o backer na nagpapaikot ng Senate hearing na to? Kaya ako nandito para sabihin sa inyo na oo, may backer. Oo, merong financier.
Akusasyon ni Representative Binay, ang pangunahing layon ay matake over at makontrol daw ang Malacanang sa twenty sixteen sa pamamagitan ng mga manok nilang presidential at vice presidential candidate. Sinusubukan pa namin kunan ng reaksyon sina D I L G Secretary Mar Roxas, Cayetano at Trillanes. Pero Oktubre nung nakaraang taon, ibinunyag na rin ng kampo ni Vice President Binay ang umano'y demolition job na Oplan Stop Nognog twenty sixteen na iniugnay kay Roxas. Pero itinanggi na rin ito noon ni na Roxas, Cayetano at Trillanes. June Veneracion, G M A News.